Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin natin ang tungkol sa mga hamong kinaharap ng Malaysia. Ngunit bago tayo magpatuloy, balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Mga hamong kinaharap ng mga Indonesia. Noong nakaraang aralin, tinalakay natin ang mga hamon na kinaharap ng Indonesia mula sa pamumuno ni Sukarno hanggang New Order. Napag-alaman natin na maraming suliranin sa politika, ekonomiya at lipunan ang hinarap ng bansa. At ang mga karanasang ito ay gabay sa pag-unawa sa mga hakbang ng pamahalaan. Mga katanungan na pwede mong pag-isipan. Unang katanungan, ano ang guided democracy na ipinatupad ni Sukarno? Mga pagpipilian. A. Sistemang pampulitika upang panatilihin ang kapayapaan at balansehin ang kapangyarihan ng iba't ibang grupo. B. Sistema ng ekonomiya para mapaunlad ang agrikultura. C. Programa para sa reporma sa edukasyon. At D. Pagsugpo sa komunista sa pamamagitan ng militar. Tama! Ang tamang sagot ay A. Sistemang pampulitika upang panatilihin ang kapayapaan at balansehin ang kapangyarihan ng iba't ibang grupo. Pangalawang katanungan, ano ang pangunahing suliraning pang-ekonomiya at panlipunan na hinarap ng Indonesia? Mga pagpipilian. A. Mataas na implasyon at kakulangan sa pagkain. B. Pag-unlad ng teknolohiya at agham. C. Pagpapalakas ng turismo. At D. Pagtaas ng bilang ng mga paaralang bokasyonal. Magaling! Ang tamang sagot ay A. Mataas na implasyon at kakulangan sa pagkain. Pangatlong katanungan, ano ang New Order at sino ang pinuno nito? Mga pagpipilian. A. Panahon ng pamumuno ni Sukarno para sa Guided Democracy. B. Panahon mula 1966 to 1998 na pinamunuan ni Pangulong Suharto. C. Programang pang-ekonomiya para sa reporma sa agrikultura. At D. Proyekto sa edukasyon at teknolohiya. Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Panahon mula 1966 to 1998 na pinamunuan ni Pangulong Suharto. Pang-apat na katanungan, anong hakbang ang ginawa ng pamahalaan sa ilalim ng New Order para mapaunlad ang ekonomiya?
Mga pagpipilian. A. Pag-akit ng foreign investments at pagpapaunlad ng imprastruktura. B. Paglunsad ng bagong sistema ng eleksyon. C. Pagtaas ng buwis sa lahat ng negosyo. At D. Pagpapalakas ng militar sa buong bansa. Tumpak! Ang tamang sagot ay A. Pag-akit ng foreign investments at pagpapaunlad ng imprastruktura. Panglimang katanungan. Bakit mahalagang aral ang karanasan ng Indonesia sa Timog Silangang Asya? Mga pagpipilian. A. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng matatag na pamahalaan, reporma sa politika at ekonomiya, at pagsasaayos ng lipunan. B. Pinapakita nito ang kahalagahan ng paglilibang sa turismo. C. Ipinapakita ang kahalagahan ng sports at edukasyon. At D. Pinapakita ang kahalagahan ng pagtaas ng populasyon. Magaling! Nakuha mo ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay A. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng matatag na pamahalaan, reporma sa politika at ekonomiya, at pagsasaayos ng lipunan. Ngayon, pumunta na tayo sa ating aralin, mga hamong kinaharap ng Malaysia. Sa araling ito, tatalakayin natin ang mga hamong kinaharap ng Malaysia, kabilang ang May 13, 1969 riot, ang pag-angat at pagtanggal ng pamamahala ng UMNO o Regime Persistence, ang pagbagsak ng kanilang rehimen, at ang pagkakatatag ng New Economic Policy o NEP bilang tugon sa tensyong etniko at pang-ekonomiyang suliranin ng bansa. Kung nagkaroon ng riot sa Pilipinas bago pa ideklara ang batas militar, una na itong naganap sa Malaysia noong 1969. Ang May 13 riot ay isang marahas na pangyayari na naganap sa Kuala Lumpur, kabisera ng Malaysia. Ito ay naganap matapos manalo sa halalan ng partidong oposisyon sa bansa laban sa namamahalang Alliance Party. Ang riot na ito ay ibinunsod ng hindi balanseng distribusyon ng yaman sa bansa sa pagitan ng mga katutubong Malay o Bumiputra at hindi Malay. Sa riot na ito, tinatayang may higit sa 600 ang namatay na ang karamihan ay mula sa pangkat etnikong Chinese. Dahil dito, idineklara ng Yang di-Pertuan o hari ang state of emergency na nagsuspinde sa parlamento.
Matapos ito, itinatag ang National Operations Council o NOC bilang tagapangasiwa ng pansamantalang pamahalaan mula 1969 hanggang 1971. Sa pagkakataong ito, puwersahang bumaba sa kanyang pwesto bilang punong ministro ng bansa si Tunku Abdul Rahman at ipinasa ang pangangasiwa ng pamahalaan kay Tun Abdul Razak ng Alliance Party na pinamumunuan ng United Malays National Organization. Ang pagtatagumpay na ito ng UMNO ay nakitaan din ng pagtatagumpay ng interes ng pangkat etnikong Malay at banta naman sa karapatan ng mga pangkat etnikong Chinese at Indian sa bansa. Malaysia sa ilalim ng United Malays National Organization. Regime Persistence. Ang regime persistence ay tumutukoy sa kakayahan ng isang partidong politikal na mapanatili ang kanilang pamamahala sa loob ng maraming taon. Ang Barisan Nasional o National Front ng Malaysia ay patunay nito. Ito ay sa dahilang namuno sa bansa ang partido mula sa pagkakatatag nito noong 1973 hanggang 2018. Bakit nga ba nananatiling matatag ang Barisan Nasional sa politikong Malaysian? Una, sinusunod sa Malaysia ang tinatawag na sistema ng party dominance o pangingibabaw ng isang partido. Ibig sabihin, nakatutok lamang sa isang partido ang pamamahala sa halip na sa marami pang partido. Ito ay sinusunod upang mapanatili ang katatagan ng pagkakasundo sa lipunang binubuo ng iba't ibang pangkat etniko. Ikalawa, mahalaga ang impluwensya ng mga etnorelihiyosong pangkat. Gamit ng partido ang estratehiyang pag-apela sa mga pangkat. Higit sa lahat, sa mga Malay na nakahihigit ang dami sa populasyon ng bansa. Karaniwan nilang ipinangangako sa mga ito ang layong pagprotekta sa kanilang karapatan kasabay ng pagtataguyod sa Islam. Ikatlo, ipinagmamalaki ng partidong ito ang tala ng kanilang mga nagawa sa pagpapasulong ng ekonomiya na nagiging kasiya-siya naman sa mga mamamayan. Higit sa lahat, ang pagkakawatak-watak ng ibang partido ay nakatulong din sa pagpapanatili ng partido. Sa pagdaan ng panahon, pinangambahan ng partido ang pagbabago sa kalagayan ng lipunan at politiko sa bansa.
Ito ay nagbanta sa tradisyonal na paraan ng pamamahala ng rehimen. Ang paglipat ng mga mamamayan, lalo na ng mga kabataan sa mga pook urban, kamalayang pampulitikal, at paglakas ng aktibismo ng kabataan ay ikinakaba ng partido. Ito ay sinabayan pa ng umuunlad na pagkakaisa sa partido ng oposisyon. Dahil sa haba ng panahong hindi nila malampasan ang Barisan Nasional, pinag-igihan ng oposisyon ang pagtatatag ng higit na matibay na samahan na maaaring kumalaban sa rehimen. Patuloy ring tumindi ang panawagan sa reporma at patas na labanan sa halalan sa bansa. Sa huli, naungkat ang malawakang korupsyon at katiwalian sa pamahalaan nang lumabas ang iskandalong may kinalaman sa One Malaysia Development Berhad o 1MDB noong 2015. Ito ay ikinagalit at ipinagduda ng publiko sa pamahalaan. Ang New Economic Policy at ang pagkakatatag ng National Front. Noong Mayo 2018, sinimulan ng mga Malay ang unang pagbabagong rehimeng pampulitikal. Sa pagkakataong ito, si Mahathir Mohamad ng Pakatan Harapan o Partidong Alliance of Hope na ang punong ministro ng bansa. Para sa mga lider ng Malay, ito na ang panahon upang masimulan ang pagbabagong politikal. Ang sumusunod ay ilan sa hamon na binigyang pokus ng pamahalaan. Malay Agenda o Bumiputra Policy, 1963 Malaysia Agreement, Political Islam at malinaw na talatakdaan para sa transisyon ng kapangyarihan. Bilang tugon sa racial riot noong Mayo 1969, idineklara ng pamahalaan sa pamamagitan ng NEP ang pambansang pagkakaisa. Ang NEP ay nagtalaga ng dalawang pangunahing layunin. Ito ay ang labanan at tapusin ang kahirapan sa Barisa nang walang inaalintanang lahi at pagpapaunlad ng kalagayan ng lipunan upang maiwasan at tuluyang mapaalis ang kaisipang pagkakaiba ng lahi sa larangan ng ekonomiya. Sa pamamagitan ng planong ito, hangad ng pamahalaan na mapagkalooban ang higit na maraming populasyon ng mga Malay ng 30% ng lahat ng pangkalahatang kita ng bansa sa ekonomiya. Tiniyak din sa usaping ito na ang mga Malay ay magkakaroon ng kinatawan sa lahat ng sektor ng hanapbuhay sa bansa. Mga katanungan. Unang katanungan, ano ang ibig sabihin ng regime persistence?
Pangalawang katanungan, bakit nanatiling matatag ang Barisan Nasional sa politika ng Malaysia? Magbigay ng isang rason. Pangatlong katanungan, ilan ang tinatayang nasawi sa May 13 riot? Pang-apat na katanungan, ano ang pangunahing sanhi ng May 13, 1969 riot sa Malaysia? At panglimang katanungan, ano ang NEP? Tapos na tayo sa ating aralin. Maraming salamat po.